Yo kapatid, good morning po sa inyong lahat. It's me, Kuya Lan MotoTV, ang inyong kuyang mekaniko. So kapatid, habang piniprepare natin yung ating makina, eh gusto ko muna po sanang magpasalamat sa inyo sa ninety-one thousand subscriber po ni Kuya, no? Malapit na po tayong mag isang daang libo. Kaya maraming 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 salamat mga kapatid. Okay, on to the video tayo kapatid. So, hindi ko na po i-explain lahat kapatid, no, dahil talagang napakapagod na ni Kuya dahil sa makinang yan. Oh. Yan po ay mm, mayroong timing mark, no, or timing point na kailangan kapatid magkaharapan yung dalawang marka, yung dalawang tuldok. So mayroon pa ho kasi tayong in-overhaul din kanina na bit, no, dalawa yung in-overhaul natin. Ayan kapatid, oh, kung napansin nyo, magkatapatan sila. Dapat po ganyan ang pagkakatapatan nilang dalawa. Okay, kakabit na po natin ng spring, tapos cap, at saka po circlip. Sa mga po, sa mga gusto mag-D I Y nito kapatid, no, ah, make sure na mai-, mai-segregate nyo kapatid kung hindi nyo pa gaanong kabisado. I-segregate nyo po yung mga spacer na para sa counter shaft, para sa isang transmission, sa kickstarter shafting. So ihiwalay-hiwalay nyo lang kapatid para hindi kayo malito. So doon naman po talaga nagsisimula ang lahat, no, sa hiwa-hiwalay. Noon kapatid, tinatalian ko pa nga yung transmission dahil hindi ko naman gaanong kabisado. Tinatalian ko ito ng magnetic wire para hindi maghiwa-hiwalay. So, hindi ho, hindi ho katabalan o katangahan ang tawag doon kapatid. Ah, nag-iingat lang po tayo sa mga pagkakamali o sa mga kapalpakan na pwede mangyari sa atin. So pwede naman po nating ma-develop ng ma-develop ng ma-develop yan hanggang katagalan. At kahit nakapikit ka, basta alam mo kung ano yung dadamputin mo, eh mabubuo mo po yan kapag ka na-develop na ng husto yung inyong kaalaman tungkol sa makina. So wala pong katapusang pag-aaral kapatid ang pagmimekaniko. Okay, so pasensya na kayo, medyo nag-K M J S na tayo. So sana nasundan nyo kapatid yung video, no. So nakakawit po yan sa ilalim. O, medyo nalihis lang yung camera natin ng konti, pero naakawit po yan yung tinuturo ko. Okay. Kailangan po yan kapatid na mahigpitan nyo kaagad. Baka po makalimutan nyo yung tornilyo po na yan. Dapat po mahigpitan yan dahil minsan may mga may mga senaryo tayo kapatid, no, na lumuag yan. Kaka-overhaul pa lang daw, eh lumuag na. At kailangan free-wheeling ang gear na yan kapatid.
So, tapos na po tayo sa Kickstarter shafting. Sa transmission na po tayo. May mga ibang video na ako kapatid na explanation tungkol sa transmission. At siguro yun na lang yung panoorin ninyo na mas mai-, masasabi ko sa inyo kapatid na klaro yung pagkaka, pagkaka-deliver ko doon ng mga bagay-bagay, yung mga components ng transmission. Yan, yung mga washer, yung mga gears, yung mga collar. So, doon po ay mas naip-, may, naipaliwanag ko yan, no? Ilalagay ko po yung link sa comment box kapatid. Okay. So, yan kapatid, mayroon po yung baligtad, no? Kapag, uh, T M X one five five, mayroon po yung baligtad. Kapag po yung isa niyan kapatid, yung kabilang side na yan ay medyo malalim at yung kabilang side ay medyo mababaw. So, yung part po na yan ay medyo may clearance po yan. Kung mapapansin nyo, kapag binaligtad mo po, mawawala na ng clearance yan. Didikit na po yan sa isang gear, no? Ah, pag, uh, umandar po yan at ganyan ang pagkakabit ninyo kapatid, eh, medyo may ingay po, may humming. Kasi ho, gumagasgas po yan doon sa isang gear, no, nagagasgasan silang dalawa. Okay, tapos na tayo sa counter shaft kapatid. So ito po yung pinakamadaling part ng transmission, no. So washer, tapos gear. Ayan. May mga catalog naman po kapatid, no, kung hindi ko nababanggit yung mga pangalan dahil sa totoo lang po, alam ko po siyang baklasin, alam ko po siyang ikabit, pero hindi ko po alam yung pangalan ng ibang pyesa niyan. No? Kagaya ng kinakabit ko na yan kapatid, hindi ko po <laughs> alam, hindi ko po alam ang tawag dyan. O, pa-comment naman kapatid kung alam mo, no? Pa-, pahingi naman ng tulong si kuya. Okay, kapatid, itong washer na ito na pinapakita ko sa inyo ay hindi po ito ang original na thrust washer ng gear na ito. So, maliit po ito pero ito po yung dating nakakabit sa kanya kaya ikakabit pa rin natin dahil wala naman daw problema. At ang washer niyan kapatid ay kasing laki lang halos ng outer ng collar. Yan, yung collar na yan. Kasing laki po dapat niyan. At yung butas niya po ay yan, para dyan sa shafting na yan. So, ikakabit na natin kapatid dahil okay naman din daw ito dati. Pero iba yung washer, no? So, ikabit na lang natin. Sige bata, ikabit mo na. Okay kapatid, kapag ikakabit mo na yan, sasaluhin mo ng daliri mo yung ilalim ng transmission na hindi pa nakatusok dahil maglalaglagan po yung mga washer at mga gears kapag hindi mo nasalo.
Ayan. So okay na kapatid yung ating transmission, naikabit na natin. So ikakabit na rin po natin yung ating shifting fork. Okay, kapatid ah, uh, minsan mahirap itusok itong pin ng shifting fork. So ang gagawin nyo po dyan ay uuga-ugain nyo lang yan para maitusok ninyo ng diretso-diretso. Yan, ganyan. Okay, tapos na tayo sa ating kickstarter shafting, sa transmission. So after nyan kapatid, make sure na malinisan natin ng maigi yung mga gears, no, mga hibla ng pamunas natin, yung mga alikabok. So pilitin po natin na matanggal para makita rin ng mga customer natin o um, kayo kapatid, no, na nag-overhaul, eh talagang maging maayos yung trabaho natin. Okay, kinabit na po natin yung ating crankshaft at ikutin natin kapatid, no, kagaya ng ginawa ko para malaman natin kung may palag ba. So ikakabit na po natin yung gasket tapos yung crankcase. Okay. At itutornilyo na po natin yan kapatid. So tapos na po tayo sa ating transmission tutorial. Kapatid, hanggang dito na lang muna at maraming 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 salamat po sa inyong lahat, no? Kung natutuwa kapatid, eh baka pwede naman pahingi ako ng isang subscribe. At pahit na rin po ang notification bell para updated po kayo sa mga susunod pa nating tips and tutorial na kagaya nito. So, maraming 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 salamat po ulit. God bless you all, mga kapatid.